Bango-bango ng damit ng laban nanay. Oh no! Ay aba, naunahan ata ako sa sampayan ah. Hala, sa Aling Tere parating. Hoy Bebang! Bakit po yun, Aling Tere? Anong ginagawa mo dyan? Nagsasampay po. Ay aba, pilosopo kang bata ka. Ibig kong sabihin, ano ginagawa mo dyan sa sampayan ko? Hindi nyo naman po to sampayan ah. Ay, sumasagot ka pa. Ah. Tanggalin mo yung mga sinampay mo na yan. Saan ako magsasampay? Kung nandyan yung mga damit mo. Ah. Hmm? Wag po, wag po. Huwag niyong tanggalin yung mga sinampay ko, magagalit si nanay. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Wag po, wag po. Kakasampay ko lang yung mga yan. Ano, iyak ka? Huwag kang magbokong artehan. Ako na una dito. Sampayan ko to. Tumigil ka.
Isusumbong kita kay nanay.
Nako! Huwag mo akong daan-daanin sa paiyak-iyak mo.
Nay! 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 Nay!
Oh, Bebang! Ano nangyari sa'yo? Bakit ka naiyak?
Si Aling Tere po!
Ano naman ginawa sa yung Tere na yan?
Pinagtatanggal niya po mga sinampay ko.
Ano? Pinagtatanggal niya yung sinampay mo? Anong karapatan niya tanggalin yung mga sinampay mo? Pinirinahan siya dito?
Pinaghagis po niya.
Asan ba yung Tere na yan? Talagang gusto talaga niya ng away?
Doon po sa may likod bahay ni Aling Greta. Doon sa may sampayan.
Huwag ka nang umiyak. Tara, puntahan natin.
Ayun po siya na yun.
Hoy, Tere! Anong ginawa mo sa anak ko? Bakit? Ano nangyari kay Bebang? Nako, nako! Painosente ka pa. Sinabi na sa akin ni Bebang. Uy, Bebang. Ano naman sinumbong mo sa nanay mo?
Sabi niyo po bawal ako magsampay dito. Pinaghagis niyo yung mga sinampay ko.
Totoo bang pinagtatanggal mo yung mga sinampay niyang damit? Mapagbintang ka naman, Sitang. Hindi naman ganun yung nangyari.
Ang sabi ko kay Bebang, ang bango-bango ng mga nilaban niyang mga damit. Oh, no! Pwede na siyang mag-asawa. At bakit mo tinanggal kung mabango? Sabi ko sa kanya, baka umulan, kaya pinagtatanggal ko yung mga damit.
Hindi totoo yan.
Sayang naman yung bango, kung mauulanan din.
Wala namang ganon.
Nako! Ayos-ayusin mo talaga, Tere. Talagang malilintikan ka sa akin. Oh, no! Masyado namang mainit yung ulo mo, Sitang. Ano na nga yung gagawin dyan sa mga pinagtatanggal mong mga damit? Ito oh, may tira pa akong espasyo dito. Itali mo na lang. Toot! <laughs> Gulay! Gulay! Gulay kayo dyan! Naku! Ang hirap naman maglako ng gulay na to. Ang bigat-bigat pa. Nakakapagod.
Na, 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 na. Ang laki-laki na ni Big Bird. Laro kayo ni Mateo.
Gulay! Oh, Bebang, tanungin mo yung nanay mo kung bibili ng gulay.
Ano po yan, Aling Tere?
Sabihin mo sa nanay mo, mag-ulam naman kayo ng gulay nang may sustansya naman yung katawan nyo. Hindi puro na lang sardinas ulam nyo. Tawagin mo si Sitang. Baka gusto niyang bumili ng paninda kong gulay.
Ay, wala po si Nanay, Aling Tere. Umalis ng bahay eh.
Saan naman nagpunta yung nanay mo?
Ewan ko po. Hindi naman nagpaalam eh.
Ay aba, may naisip ako. Bebang, gusto mo bang kumita ng malaking pera?
Ay, gusto ko po yan, Aling Tere. Para may pambili akong pagkain.
O sige, ibenta mo tong mga paninda kong gulay para kapag naubos, bibigyan kitang malaking pera.
O ito oh. Akin na po yan, Aling Tere. Ititinda ko na po para makarami ako.
Ay, salamat. Hindi na ako mahirapan maglako ng gulay. Antayin kita dito sa tindahan ni Aling Sonya, ha?
Sige po. Gulay! Bili na kayo ng gulay! May iba-iba akong tindang gulay!
3 hours later.
Hala, hapon na! May natira pa akong gulay na panindang papaya. Uwi na ako. Baka hinahanap na ako ni nanay.
Ay, andyan na si Bebang. Tapos na atang magtinda.
Aling Tere, Aling Tere!
O ano, Bebang? Naubos mo ba yung paninda ko?
May natira lang na isang papaya.
Ay, ang galing mo naman. Nasaan na yung pera?
Ito po oh. 355. Nakakatuwa nga po eh. Hindi sila tumawad sa paninda ko. Siguro naawa ata sila sa akin.
Ang galing mo naman magtinda, Bebang.
Salamat po.
355. Ang laking pera.
Oh no!
Hala, Aling Tere, asa na po yung bibigay niyo sa aking pera? Yung hati ko po sa paninda.
Tamang-tama, Bebang. Yung natirang papaya. Ito oh, ibigay mo sa nanay mo.
Papaya? Sabi niyo po bibigyan niyo ako ng pera.
Itong batang to, juicy pa. Matutuwa yung nanay mo dyan sa papaya. May pangsahog na sa ulam yung sardinas mamayang gabi.
Madaya naman kayo, Aling Tere. Sabi niyo bibigyan niyo ako ng malaking pera.
Ay ganun ba, Bebang? Sinabi ko ba sa'yo yun? O ito oh.
5 piso lang.
Di ba malaking pera yan? Tamang-tama, pangbili yan ng mantika. Para may panggisa kayo dyan sa papaya.
Sayang naman yung pagod ko. Ito lang na pala ako. May bunga naman yung tanim naming papaya eh. Nagpagod-pagod pa ako.
Toot! <laughs> Bebang! Bebang! Ano po yun, Nay? Halika rito. Andyan na po!
Ano naman kayang utos nito ni nanay?
Ano po yun, Nay? O, ito oh. Wow, saging merienda! Sakto, nagugutom na ako. Di sa'yo yan. Huwag mong kainin yan. Kanino naman to? Tayo lang naman dalawa tao dito sa bahay, ah. Ibenta mo yun sa mga kapitbahay natin nang magkapera tayo.
Ano ba yan? Gutom na nga ako eh.
Huwag ka nang magreklamo na may pabili tayong merienda. Yung turon, mas masarap yun kaysa dyan sa saging. Sige na nga.
Later.
Aling Sonya? Aling Sonya? Uy, Bebang, ikaw pala yan. Bibili po ba kayo ng paninda ko? Ano ba yung paninda mo? Saging po. Saging na saba. Yahoo! Wow! Mukhang masarap yan ah. Opo, masarap yan. Tsaka marami po yung sustansyang vitamina. Maganda yun sa katawan. Talaga ba? Hindi nyo po ba alam? Mabisa po yung pantanggal tigyawat sa mukha.
Hindi totoo yan.
Hindi nga. Opo, mawawala po yung mga bukbuk at mga gaspang sa inyong mga muka. Grabe ka naman makapagturo sa mukha ko. Paano mo naman nasabi na pangpakinis yan sa mukha? Di ba po yung mga unggoy walang mga pimples? Ha? Ano kinalaman ng saging? Saging po kasi yung mga favorite nilang kainin. Kaya yun, makikinis yung kanilang mga muka. Ikaw talaga? Kalokohan mong bata ka.
<laughs> O sige na, bibili ako. Marami pong salamat. Saging! Saging kayo dyan. Saging! Uy, Bebang! Bakit po? Ano yan? Nilagang saging po, Aling Tere. Saging? Paninda mo ba yan? Opo. Bibili kayo? Magkano naman yan? 5 piso po isa. Wow! Masarap ba yan? Opo, kahit tikman nyo pa. Talaga ba? Sige, upo tayo. Titikman ko na ah. Wow! Masarap po, di ba? Hindi ko malasahan. Isa pa nga. Oh no! Parang matabang.
Hala, Aling Tere, inubos niyo na yung paninda ko. Tinikman ko lang naman ah.
Oh no! Bayaran niyo po yung kinain niyo. Ay, aba, aba, bebang. Sa mahal ng paninda mong saging, ipapabayad mo yan sa akin? Matindi ka. At saka bakit ko naman yan bibilhin? Eh, hindi naman yan masarap. Ang tabang-tabang.
Isusumbong kita kay nanay. Wala na kaming pambiling turon.